Hi guys! Tara samahan niyo akong kumain dito sa matagal ko nang kinakainan na sumikat dahil sa masarap at napakasulit na pa-buy one take one. May bago sila sa menu ngayon kaya tara itry natin. Dito lang to sa may Food Express ng Gateway Mall na sobrang daming kumakain lagi dahil napakadami rin naman kasi ng choices dito. At dito tayo kakain ngayon sa Shawarma Shack na sure ako halos lahat naman tayo kilala to. Ito yung menu nila at nagulat ako na ang dami nilang bago na pwedeng pagpilian dito. May mga set meals na sila para hindi na kayo mahirapan at syempre mas makakatipid din kayo. Pero syempre pwede pa rin kayo bumili ng single order sa kanila at yung buy one take one na naging trademark na nila. At ito ginagawa na nila yung order natin. Ito yung shawarma fries nila na 85 pesos at may choice ulit kayo kung gusto nyo ng beef or chicken. Then ito naman yung nachos na kasama sa set na binili natin at pwede rin kayo pumili kung beef or chicken dito. Then ito naman yung dalawang kebab na may kasamang rice na bago sa menu nila na excited na ako matry dahil itsura pa lang mukhang masarap na. Then ito rin yung isa pang bago sa menu nila. Ito ang tikka wrap na ang lalaki ng cut at ang dami ng laman sa isang pita. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, itry na natin!
So, ito yung set C nila. May kasama ng dalawang wrap ng tikka to. Tapos may nachos na choice nyo kung chicken or beef. At may drinks na rin. Wow! Look at that! Oh. So, nasa sa inyo rin kung anong klaseng soda yung gusto nyo. May Royal, may Coke, may Sprite. Wow! This is so big. Tingnan nyo naman yan. Grabe. Ito naman yung tikka nila. <laughs> Wow! Ang generous sa laman. Ang daming laman. Wow! Ito yung set D. May dalawang kebab ka na na may kasamang rice. Tapos may fries pa, tsaka drinks na. Sobrang sulit na to. Ewan ko na lang kung hindi ka pa mabusog dito. Wow, ito yung kebab nila. Bago lang sa menu kasi nila to eh. Kaya tikman natin. Lasang-lasa mo yung spices ng pagiging kebab niya. Masarap. Ito naman yung solo fries nila. So may choice din ulit kayo kung gusto nyo ng beef or chicken. Bagay rin pala sa fries, no? Kala ko sa nachos lang eh. Sobrang overload. Sarap.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!